Ito na natin yung kwan. Yung mga bayabas, laki na. Na ano eh, lalaki na oh. Binalutan ko para hindi maano guys. Yan. Ah, matigas pa. Okay pa. Sayang, hindi pa pwede. Pero malaki siya. Hindi pa pwede gulayin to. Ah, ano, isigang, sigang. Matigas pa. Oh, laki siya. Laki niya oh. Oh. Ito dami na oh. Marami na na ano oh. Lalaki na oh. Ah, maganda pag nakabalot guys, ah, hindi siya masisira. Hindi siya makagat ng insekto. Ito guys, pwede na oh. Malambot na. Ayan oh. Ayan, pwede na to. Ayan. Ayan, pwede na. Laki oh, lambot na oh. Ah, hinog na hinog na. Pwede na.